Nakasama natin siya. Isa po sa mga Big Three at overall chairman po ng Guardians Unified Command, Guardians Joint Command, at siyempre katuwang din po siya mula sa UGB, ang Universal Guardians Brotherhood, ang pinakamasipag, mabait, magaling mag-advise, sa lahat ng bagay, saludo ko. Kaya nais ko pong pakilala si Premier Chief Global Supreme, Charter International Chairman, Charter International Director, Joint Grandmaster Founder, Thompson Joseph Principe.
Talagang mabait ang Principe.
Okay, maraming salamat po. Kawang Nas sa pagpakilala. Kaya di na ako <laughs> pwede magpakilala kasi pinakilala na. At di ko na rin pwede pakilala sila. Kasi kilala na. Kilala na kanina, paulit-ulit na lang. Ngayon akin pong ipapaliwanag sa inyo kung gaano kahalaga ang inyo pong papasukan. Baka nag-iisip po kayo na ang inyo pong kaharap ngayon ay mga big time. Hindi po. Naikot ko po ang Luzon, Visayas, Mindanao. Pero wala po akong sapat na trabaho. Magtataka kayo kung bakit naikot ni, ano, ikita niyo dyan sa aking binigay na card, pag nakapalo po kayo, na naikot ang paikot-ikot kung saan sa ang region, pero walang sapat na trabaho. Ngayon, kung mapapansin po ninyo, kanina nagsalita po si GGF, God Good Father, no? Mapapansin niyo siya, isa po siya na nagtatrabaho sa gobyerno. Kaya sabi niya kanina, sinimulan niyo, ipagpatuloy niyo. Alam niyo kung bakit gaano kasaya sa kapatiran. Wala pong mga nag-retire na hindi po humangad na magkaroon ng pinakamagandang organisasyon. Kasi sino po yung magpapatatak sa inyo? Taas ang kamay. Yung handa magpatatak. Tao? Sino ba? Yung hindi magpapatatak, itaas ang kamay.
Masakit na po sabi.
Ha? Alam ko masakit. Pero sa pag-iikot ko Luzon, Visayas, Mindanao, karamihan po na nahihimatay na tinatatakan, lalaki. Alam niyo kung bakit lalaki? O nagtawa po kayo, pero mayroon pa akong tinatakan na sumali, nagbagong buhay, mga kriminal po sila, binabayaran para mamatay ng tao. Nagbagong buhay sa Guardians. Pero nung tinatakan, nahimatay. Opo, nahimatay po siya. Walang babae na nahihimatay sa pagtatak. Alam niyo kung bakit? Gusto niyo sumaya? Ang babae po kasi sanay sa tusok.
Sabi
Di totoo po yun. Sa akin pong pagmamarting paikot-ikot, Luzon, Visayas, Mindanao, wala pang nahihimatay na babae. Karamihan po ay lalaki. Ang kagandahan lang sa babae, pag hindi sanay, maingay. Maingay siya pag tinutusok. Ang lalaki hindi umiimik, pero mamaya namutla sa upuan, ano na, ano na. Yun po, no? Kaya kung gusto niyo magpatatak, napakaganda. Kung may tatak ka na rose dito sa hita, may sa dibdib, di ba mga babae, Tapos kung ano-ano po yung tatak na ano, wala po yan, hindi po yan makatapat sa itatatak po sa inyong balikat na siyam kalitra.
Meron na nga po.
Ang tawag po niyan na siyam kalitra ay guardians. At ano? Sagrado. Bakit sagrado? Ang bawat litra po kasi ay mayroong ano, kahulugan. Letrang G, sabi sa Tagalog, mga maginoo. Nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino, magigiting at matatapat, tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Isipin niyo kung gaano kahalaga ang naitatak po dito sa atin na siyam kalitra, tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Tingnan niyo yung ating bansa ngayon. Alam niyo yung bansa natin ngayon? Kawawa na, di ba? Yan. Kaya ipagpatuloy natin, paramihin natin, para pag sa oras na dumami na, kaya na natin ipagtanggol ang ating bansa. Ngayon, paminsan sa social media, makikita niyo, lagi ako galit. Diyan, sa mga page. Sino mga kalaban ko? Yung mga kurakot sa gobyerno. Kaya kung mapapansin po ninyo, ano daw ang pagkakaiba ng bayani at politiko? Ha? May nakita kayo sa TikTok? Anong pagkakaiba? Ang bayani daw nagbuwis ng buhay. Pero ang politiko, ninanakaw yung buwis.
Naging buhayan.
Oh, di ba? Kaya, paminsan dyan sa inyo po, na card na binigay po sa inyo, makikita niyo rin dyan ang mukha niya sa amin pong pag-iikot. Yung minsan galit. At nakulong po ako kalalabas ko lang. Dahil po sa pakikipaglaban sa ating pong bayan. Napakahalaga. Sa English, Gentleman United Associate Race, Dauntless, Ingenious, Advocator, Mission Society. Ganun po ang ilalagay po dito. Na sa oras na itatak na po sa inyo, para kayo bagong panganak. At kayo po ay bagong pag-asa.
Mapapansin nyo kanina, anong sabi nila? Ang oras po natin ay alas 5. Pero ano sabi nila? Good morning. Diba? Walang hapon. Kasi 24 hours, always morning, day and night. Bakit good morning? No? Sa mga negosyante, ginagamit siya na good morning. Sa mga sundalo, ginagamit din na good morning. Pero paminsan, ang bata mo kung makarinig, diba sabi mo, baliw na kasi mama. Alas 12 ng gabi, good morning daw.
Hapon na, good morning na.
No? Hindi po ito itinuturo sa mga bata. Itinuturo ito sa kapwa guardians na inabutan ka ng bagong umaga. Lumabas ang bukang liwayway dahil sa ating pakikipaglaban sa tama, tayo ay inabutan ng umaga. Always morning, day and night. Ganun po yung ating pong pagsali sa kapatiran. Paminsan sa oras na dumami na po kayo rito, mararanasan po ninyo yung maaaring magkasamaan po kayo ng loob. Maalala niyo yung sinabi ko, bakit magkakasamaan kayo ng loob? Sabay-sabay kayong sumali, ang iba natatakan ng MS, ang iba natatakan ng LG, ang iba natatakan ng MG. Pero pagdating ng araw, di natin alam si ate, mas maraming kaibigan. Dinala ngayon dito sa inyong pamunuan, nagdala siya ng anim, siyempre ipopromote siya ni chairman kasi may anim siyang kasama. Ibig sabihin, sino na yung mataas?
Oo, sige kuya. Babalikan na lang.
Ha? Sino na?
Ticket mga dito.
Maaring mataas na siya at magmamahal na siya. Maririnig din mamaya sa pagpaliwanag po ni chairman na. Magmamahal na. Mapansin niyo po, sampol po natin. Parehas kami mataas, pero mararamdaman mo kung sino sa amin ang igagalang. Pagpakilala, pagtanggap, pagmamahal, paggalang, sa nakakataas. Sa babae, hindi po ginaganyan ha. Baka mamaya yung mga lalaki na sumali, ganyanin mo yung mimi, ipasok ka man ng asawa. No, sa babae, ganun lang po. Pagpakilala, pagtanggap, pagmamahal, paggalang, sa nakakataas. Walang yakapan sa babae. Kailangan tandaan kasi paminsan may mga makikita kayo dito sa Lucena, dami ditong guardians sa Lucena na makikita kayo sa oras na markado na kayo. Pero ang tanong, legit ba? Sagot. Ha? Alamin niyo kung naka-align sa Universal Guardians Brotherhood Incorporated na iniwan ni Grandfather Liborio Abraham Hangaw Jr. Kapag hindi, huwag kayong maniwala. Mayroon po ditong galit na galit sa akin sa Lucena. Nagpatatak ng napakaraming tatak kay para igalang siya. Pero wala siyang database doon sa puno. Alam niyo yung database? Alam niya ni Sir. Pag wala ang pangalan mo sa database, totoo ka o hindi?
Okay, yun. Marami dito sa Lucena na hindi